Hello mga ka-agri, welcome back to my channel, no? Uh, ngayon mga ka-agri, may isi-share ako sa inyo ng simpleng uh, gamot uh, para sa paghahanda ng ating baboy na inahin na malapit ng manganak. Ah, ito mga ka-agri, uh, isi-share ko lang sa inyo, uh, baka makatulong ng konti. Ah, ito mga ka-agri, no? Ah, ito yung baboy natin na, uh, yung nabili natin noong nakaraan, ng six, uh, fifteen thousand. Ito, pang one hundred thirteen days na ito ngayon, no? Yan, Malak, sobrang laki ng tiyan. Yan. Ah, parang nagwawala na siya mga ka-agri, parang hindi niya alam yung pakiramdam niya, kaya naghahanda tayo ng mga kakailanganin natin sa pagpapanganak, pagpanganak niya. Ah, ito mga ka-agri, papakita ko sa inyo kung ano yung mga gamot. Ah, ito mga ka-agri, no? Ah, ito yung hinanda kong mga gamot sa ating alagang baboy na malapit na manganak. Ah, ito mga ka-agri, explain ko lang, no, kung ano itong mga gamot na to. Ah, para makatulong din sa inyo. Ito ay simple lang, ah. Uh, paalala lang mga ka-agri, ang mga gamot na itong pinapakita ko nito ay hindi ito, hindi ito sponsor, kundi ay sarili research ko lang at napapanood ko na din sa YouTube at tinatanong ko rin dito sa may technician namin dito sa nagpupunta dito sa amin. Kaya ipapakita ko sa inyo mga ka-agri kung saka yung mga nag-aalagang baboy na inahin sa, na wala pang alam ano yung mga gamot. Uh, ito mga uh, una mga ka-agri, no? Uh, dito, dito muna tayo. Uh, naghanda ako ng gunting para pag, pangkat doon sa buntot at pantali doon. Ay, itong tali na to, ah, pantali ko sa uh, ano niya, pusod niya. At saka yung plies para sa ngipin. Pero possible ito mga ka-agri, ito ang pagputol ng buntot at pagputol ng ngipin mga ka-agri. Sa three days ko na ito gagawin. Yung sa pusod lang mga ka-agri, at kaya kailanganin natin itong gunting at saka itong tali. Yan. Tapos yung pag-inject mga ka-agri, kailangan ito mga ka-agri. Yan, ito yung pag-inject natin na bili natin sa Shopee. At ito yung karayom niya mga ka-agri, sampu. Ay, itong karayom mo ito mga ka-agri, maganda, maganda itong gamitin kasi fiber na siya, na hindi madaling mabali. Yan, kaya siyempre yung inahin natin ay matitigas yung balat nila, makukunat. Kaya kailangan natin gagamit ng matibay na karayom. Ngayon mga ka-agri, dito na tayo sa gamot, no? Ayan, pag-uusapan natin yung gamot. Ah, napansin dito mga ka-agri. Ah, ito mga ka-agri, no? Ah, meron tayong oxytocin. Yan. Ito pala yung oxytocin mga ka-agri, para to sa ah, para ito sa yung matagal, matagal masundan yung biik. Ah, example mga ka-agri, no, bigyan ko kayo ng idea um, na nanganap na ang inahin nyo, nanganap na yung inahin nyo pero matagal na sundan, siguro mga isang oras or kalahating oras mga ka-agri or isang oras kung, mat, kung hindi pa nasundan mga ka-agri, no? Pwede kayo mag, dahil, pwede kayo mag-inject ng two point five milliliters dito. Ang laman nito mga ka-agri ay five milliliters. Uh, first dose mga ka-agri, ilagay nyo yung two point five milliliters injection nyo. Pag ayaw pa rin mga ka-agri, it, itapos nyo yung two point five milliliters para five milliliters ang maano yun sa baboy mga kaagri. Ah, paalala lang mga kaagri, no, kung okay naman yung panganganak ng inyong baboy, sunod-sunod naman, na ma wala naman problema, walang interval na matagal, eh, pwede niyang hindi ito gamitin mga kaagri. Optional lang ito, depende sa pangangailangan ng inyong baboy. Pero kung nahihirapan ng inyong baboy mga kaagri, pangalawa, kung natapos man siya ng anak mga kaagri, walang gatas, ah, pwede niyo rin itong i-inject. Itong oxytocin, two point five milliliters lang. Inuulit ko mga kaagri, no? Ah, i-inject lang ito pag nahirapang manganak ang inyong baboy. Matagal yung interval ng paglabas ng biik. Yan. Ito na yon. Ah, example mga kaagri naman, ah, tapos na manganak ng inyong binyong inahin baboy, pwede na itong painumin mga kaagri, itong multivitamins na to. Para sa akin mga kaagri, ito yung ginamit ko. Ito yung gagamitin ko. Ah, depende pa rin sa inyo mga kaagri kung ano yung ibibigay inyong gamot. Pero para sa akin, ito yon. Pagkatapos manganak, huwag niyo muna pakainin yung inahin ninyo. Kung maaari mga kaagri, kung gusto niyang uminom ng tubig, ihalo niyo ito mga kaagri, itong vitamins na to, itong multivitamins na to. Ihalo niyo doon kahit isang kutsara, mamaya naman isang kutsara. Para lalakas yung inahin niyo mga kaagri. Pwede, pwede niyo rin ito haluan ng asukal para may apit, para may matamis na malasahan ng inyong inahin baboy. Yan. Tapos, ah, dito naman mga kaagri, ah, dalawang pin strip ang ginamit ko dito. Ito mga kaagri powder at ito injectable. Ah, kung wala naman gaanong problema ang inyong inahin mga kaagri, no, ah, mabilis lumabas yung inunan nila. Ah, pwede nyo lang to, ito yung ipapainom powder ito, pareho lang dito, powder. Iuubos nyo ito mga kaagri, dalawang kainan. Para ma-drain na, ang purpose nito mga kaagri, yung pin strip na to, ah, ma-drain yung dumi doon sa mattress nila, doon sa loob ng tiyan ng baboy ay inahin natin. Ito yun. Pero pag malala na talaga mga kaagri, no, yung ano na talaga, yung example lang, dinukot nyo, or basta may, may problema mga kaagri na maga yung puwerta ng inahin ninyo, uh, mas maganda mga kaagri, injectan nyo na ng injectable na pin strip ito, itong brand na to. Para sa akin mga kaagri, ito yung brand na ginamit ko, itong pin strip. Uh, depende pa rin sa inyo mga kaagri kung ano yung nakasanayan ninyo. Pero dito sa akin, ito yung ginagamit para mag-drain or i-drain niya yung mga dumi nandun sa matris ng ating inahin para sa sunod na pabangan, panganak, ah, malinis yung matris ng ating inahin. Kung okay naman mga kaagri, wala kang nakita problema, uh, pwede lang dito powder lang, ipapainom, bas halo nyo sa pagkain. Tapos ito naman, ma, ito naman, yan, ah, naghanda tayo ng Premoxil. Ang Premoxil mga kaagri ay prevention lang yan. Ah, iwas lagnat, ah, para hindi lagnatin yung baboy natin. Ah, hindi ito, ano talaga siya na gamot. Ah, pansinin niyo mga kaagri, oh. Antibiotic ito siya. Meron siyang amoxicillin, tylosin, paracetamol. Iwas lagnat ito mga kaagri, itong Premoxil na to. Yan, Premoxil powder. Ayan.
Ah, ipapainom niyo yan mga kaagri pag alam niyo ng malakas ng uminom yung baboy niyo or halimbawa, manganak na yung araw na to, bukas ng umaga. Paiinumin niyo sila ng isang sachet ng Premoxil. Yan, sa umaga isang sachet ng Premoxil at saka sa hapon isang sachet. Kaya dito sa akin mga kaagri, uh, naghanda ako anim na piraso. Uh, sa loob ito ng tatlong araw, uh, pang-prevent, pang-prevent lang ito mga kaagri na hindi lagnatin yung baboy natin at hindi manigas yung uh, didi ng inahin natin. Yan. Gagawin nyo ito mga kaagri sa tatlong araw. Yan. Ito, ito, anim na piraso sa isang araw, dalawang piraso, dalawang piraso. Uh, kung sakali naman mga kaagri ito, no, yung calcium na to, yung C B G. Uh, ito mga kaagri, yung calcium na to, kung in case lang to mga kaagri na wala talagang gatas yung inahin nyo, walang gatas na lumalabas kung sa didi ng inahin, walang madidi yung mga biik natin. Ito yung i-inject nyo mga kaagri para lalabas yung gatas ng ating inahing baboy. Uh, ito mga kaagri ay fifty milliliters ito. Iuubos nyo ito mga kaagri sa isang inahin. Uh, sa akin dati dito mga kaagri at sabi ng technician ko, uh, i-inject ko ito sa ng limang bisis. Uh, example, ito ipapakita ko. Yan, example sa inahin natin mga kaagri. I-inject natin dito yung ten milliliters, tapos ten milliliters dito sa kabila, at saka mag-inject tayo doon sa puwitan ng ten milliliters. Bali, bali sa hapon, ma example mga kaagri yan, walang gatas yun natapos na lumabas ang inuna ng inyong baboy. Ah, hindi, walang gatas na lumalabas sa didi. Ah, pagkahapon mga kaagri, pagkatapos talaga, i-inject nyo yung thirty milliliters dito sa inahin ninyo. Tapos kinabukasan ng umaga after twelve hours, uh, i-inject nyo yung twenty milliliters. Depende na sa inyo mga kaagri, sa puwitan isa at saka dito sa leg isa. Basta iubos nyo yung fifty milliliters na calcium na injectable para lalabas yung gatas sa ating inahin. Yan, ito yung brand na ginamit ko. Yan na yan, yan. Calcium. Yan, C B G. Yan, ito yung gamit natin sa inahin. Oh, yung ano na to? one, two, three, four, five, lima. Optional yan mga kaagri. Ah, anim pala ito. Optional yan. Depende yan sa inyo kung ano yung kailangan ng baboy. Ah, ngayon naman mga kaagri, dito tayo sa biik, no? Ah, ito, naghanda ako ng oil, uh, lana. Kung sa Bisaya pa, lana, oil ng niyog mga kaagri. Ah, papa ko lang ang gumawa niyan. Yan. Ang purpose naman yan mga kaagri, paglabas ng biik, ah, lagyan nyo yung buong katawan niya. Yung konti lang na sakto, ma... Ang una rin mga kaagri para kikintab yung biik at saka iwas lamig din. Hindi sila gaanong lamigin. Yan, ito yung lana, lana or oil ng niyog. Yan. At ito rin yung hinanda ko rin mga kaagri, no, pag magtatai yung biik natin, uh, painumin natin ng Apralite. Yan, at ilalagay natin, pwede tayong gagamit ng maliit na syringe. Syringe. Ah, uh, yun yung i, uh, ano natin sa bunganga ng baboy. At saka, uh, yan mga kaagri, iodine, uh, sa pagputol ng Pagputol ng buntot at ngipin. Ah, pag- pagputol ng buntot at saka uh, pusod ng baboy. Lagyan natin ng uh, iodine or betadine. Yan, betadine. Or meron, ito sa akin mga kaagri, ay may, meron akong luma ng Quick Heal. Kung meron naman kayong Quick Heal mga kaagri, uh, depende alin dito sa dalawa na ito ang gamitin ninyo. Kung meron kayong stop niya mga kaagri, kaya maganda pa rin, meron kayo niyan. Uh, betadine man or Quick Heal, pwede yan mga kaagri, basta maganda kayo ng ganito. Alin man sa dalawa na yan. Dito mga kaagri, ulitin ko, no? Uh, ito yung hinanda natin. Uh, ito yung oxytocin. Uh, pag mahirapan manganak yung ba, inahin natin, uh, matagal yung interval, umabot ng isang oras, mag-inject ng two point five. Uh, pag matagal pa rin, ay inject niyo yung two point five para five milliliters lahat. Uh, ito mga kaagri ay para ma masundan agad. Uh, ito yung pampahilab sa tiyan ng ating inahing baboy. Yan. At saka pagkatapos manganak, ito yung ginagamit kong vitamins, pinapainom ko mga ilang oras, apat na oras mula ng pagkatapos manganak, lumabas yung inunan, uh, magbabitamins ako ito mga kaagri, at hahaluan ko to ng asukal. Yan. Aso haluan ko to ng asukal. Pagkatapos manganak mga kaagri, uh, ito ilalagay ko to, uh, ipapainom ko to ang kinabukasan, ipapainom ko tong pin strip. Ito, pag wala naman gaanong problema yung inahin, ito ay powder. Kung malala naman talaga ka, mga kaagri, dinukot niyo yung puwerta ng babae, ay yung inahin nating baboy, dinukot niyo, nagkaroon kayo, uh, nahirapan yung inahin, mas maganda mga kaagri, inject niyo to. Ang paglagay nito mga kaagri ay dalawa ito. Uh, may dextrose powder ito dito sa kabilang bote, at saka yung tubig lang dito sa kabila. Ang gagawin niyo mga kaagri, kukuha kayo ng six milliliters na tubig, ilalagay niyo doon sa isang bote, at ilalagay niyo dito dito sa sirens. Bali, ten milliliters ang mahihigop ito. six milliliters ilalagay niyo sa dextrose. Tapos alugin niyo, isishik niyo ng maigi, at saka niyo ilalagay dito sa syringe ninyo para i-inject doon sa baboy. Depende na sa inyo mga kaagri, mas maganda mga kaagri pag inject nito ay dalawang beses doon. Uh, isa doon at saka isa dito. Yan. Ito ay kung walang gatas na lumalabas, ito yung gagamit, i-inject natin calcium. Uh, fifty milliliters, iuubos ito. Uh, unang araw mga kaagri, uh, unang inject nyo thirty milliliters lang. Uh, tapos after twelve hours, i-inject nyo yung twenty milliliters para twenty, para fifty milliliters lahat. Para lalabas yung gatas ng ating inahin. Ito mga kaagri, uh, ito naman Premoxil. Uh, prevention lang to. Uh, hindi lagnatin yung inahin nating baboy kasi kadalasan ay lalagnatin yung inahin natin. Ito ay prevention lang. Uh, isa sa umaga at saka isa sa hapon sa loob ng tatlong araw. At saka Apralite para sa biik natin, yung magtatae, ipapainom natin sa kanila. At saka Betadine, at saka Quick Heal, at saka yung lana para sa sa balahibo na at ilalagay natin sa balahibo para hindi gaanong lamigin yung ating biik. Ayun mga kaagri, ito yung simple kong hinahanda para sa aking inahing baboy na mga anak. Uh, kaila, uh, ito yung, ito yung natutunan ko nung nakaraan. Dahil doon sa inahin natin doon sa isa na si Blazy. Ah, uh, nagka-problema ako doon at wala ko ganong alam. Kaya nag-aral ako, nag nanood ako ng YouTube. Kung may seminar, inatinan ko para matuto ako dahil dito na yung buhay natin sa pag-aalaga ng baboy. At pag malapit na manganak ang inyong ba inahing baboy mga kaagri, ah, ah, lalo na pag one hundred ten days na, ah, i-control nyo na muna yung pagkain. Ah, kuntian nyo lang mga kaagri kung maaari ay kung nagpapakain kayo ng two and a half kilo per day, ah, pakakainin nyo lang siguro mga kaagri ng one and a half kilo per day mula sa one hundred ten to one hundred thirteen days. Tapos, pagdat siguro mga kaagri one hundred thirteen days ay kung maaari isang kilo lang or mababa pa. Para dito sa akin mga kaagri one hundred twelve, one hundred thirteen days, pinapakain ko lang ng one fourth sa umaga, one fourth sa tanghali, one fourth sa hapon. At saka pagdating ng one hundred fourteen days mga kaagri, ah, sabi ng iba hindi na daw pakakainin yung inahin natin. Pero sa akin mga kaagri, naawa ako. Ah, pakakainin ko lang mga kaagri, kahit uh, konti lang. Kahit one, uh, one grams lang para makakain siya ng konti at uh, ang purpose kasi nun mga kaagri, para maganda yung gutom sila mga anak, para mabilis sila mga anak at hindi sila gaanong busog at yung biik naman sa loob ng tiyan, mabilis lumabas. Tapos kung hindi man manganak mga kaagri sa insaktong one hundred fourteen days, pwede nyo pakainin ulit kinabukasan ng one fourth sa umaga, one fourth sa tanghali, and one fourth sa hapon. Yun lang mga kaagri, no? Uh, maraming salamat sa inyo panonood talaga. I hope may natutunan kayo sa aking uh, video na to, uh, sa simpleng paraan. Uh, yun, pwede bang humingi sa inyo mga kaagri na i-like ang aking YouTube channel at saka i-subscribe nyo para ganahan ako gumawa pa ng maraming video at may matutunan kayo mga kaagri na paunti-unti. Ang importante mga kaagri, kahit may alam tayo sa pag-alaga ng baboy, huwag rin tayong tumigil sa pag-aaral kung ano yung ikaka- ikakabubuti sa ating mga alagang baboy, mainahin man, patining man, or biik. Kailangan pa rin mga kaagri, hindi natin isarado ang ating isipan. Ah, palagi tayong mag-aral, matuto, makinig uh, sa mga iba din. At pinaka-importante mga kaagri ay ihiling natin, ipanalangin natin sa Diyos ang ating pag-aalaga sa ating mga baboy o ano man, anumang alaga natin, mapamanok man, uh, patining man o biik. Ihiling natin sa Panginoon, ipanalangin natin sila palagi dahil may buhay rin sila. Uh, kailangan din natin ng alaga natin na uh, sincere na pag-alaga at guidance ng Panginoon. Yun talaga pinaka-importante dahil kung tayo lang, hindi natin to kakayanin. Kaya kailangan natin ng pang matinding panalangin at prayer. Hingin natin sa Panginoon na uh, kikita din tayo at kung hindi lang para sa atin, kundi sa kapurihan ng Diyos pagdating ng panahon. Kasi alam naman natin mga kaagri, walang imposible sa Panginoon, di ba? Kahit anong sikap natin mga kaagri, pag hindi pagkaloob sa atin ng Diyos, hindi talaga. Kaya, ang una talaga nating Gagawin mga ka-agri ay hingiin sa Panginoon ng knowledge mga ka-agri, wisdom sa pag-alaga ng ating mga inahin baboy. Ayun mga ka-agri, no, inuulit ko, hope may natutunan kayo sa ating YouTube channel, uh, sa ating video, sa pasimpleng preparasyon para sa ating malapit ng mga anak na ating inahin na si Lucky. Uh, maraming salamat sa inyo mga ka-agri. Uh, hope may natutunan kayo. Uh, please subscribe my YouTube channel and follow my page, MarlonAgriVlogs. Keep I thank you mga ka-agri and bye-bye.